Yan, ay ngayong gabi ay ito, gamit namin, no, ilaw. Ito electric fan, tapos nagti-TV yung bata, o, di ba? Galing yan sa solar panel. Ay, solar panel, solar. Ayan, pati yun sa kusina, oh. May ilaw din doon. Ngayon, normal, usually ganyan po. Tapos nasa, yan, nakailaw din dito, ayan, oh. Nakailaw din yan. Sa labas din nakailaw, oh. Ayan. So, ito pa siya ngayon, oh. Yan siya, bali, eto. Ilan ba ang percent ng battery? Ayun na, 58%. Nasa 58. Pero bukas, yung update tayo bukas ng umaga kung ilan talaga yung ano niyan. Ito, electric fan. Electric fan. Nagana yan. Nagana yan, oh. Sabay yan. O, diba? Magamit tayo ng ilan ay 128 watts. O, diba? Tiba yan. Tiba yung battery ng ano natin. Malupit yan. Ito. Maliit lang, oh. <laughs> Ayan, isang dangkal lang, oh. Konti na lang, oh. Ayan. Thank you for watching. Like. I-like lang po. Comment na rin kung gusto mo ng ganitong ano, setup.